Nakuha ang lubid ano, yung maliit na likaw na yun ay nasa 250 di pa. Tapos ito ay nasa 500 plus di pa. Yan natin ay nakayang kuhan lang kanina, no. Ano na, takit tayo lubid, wala pang kakusi-kusi. Bagong bago. Bagong bago lubid. Kanina ibuya man nakita natin ngayon na may lubid. Ayan, puno na yung ating ano, yung ating sa huli. Grabe ang haba pa oh. Oh siya. Huh. Kangalay batak, grabe oh. Ang dami ng ano, lubid, isang puno na yung bangka ko. Pero ang bigat pa oh, hindi pa nga batakin. Tapos si tatay, dumiretso naman ah. Huh. Ang haba pala ito. Talagang diretso yung aking tatay ah. Ah. Ngapay pa na kanina ay. Pre. Huh. Buti at biglang gumaan. Nalaglag yung nakasabit. Huh. Katsaga. Ano, pinutol na natin ano. Wala na tayong ano, malapit na sana oh. Wala tayong pagkargahan. Ito. Ayan, salamat sa may-ari ng lubid dito. Goodbye. Huh. Nauna ang buya. Bago halagan.
Ay, nabatak na namin na yung isang buya pa. Sana may bato pa yan. Yun pa oh. Sir, ilang buhay na rin.
Alin? Wala nga. Alam ko doon sa ito dugsungan tayo kalagutin eh. Ano, isa? Nalisa dugsungan.
Aba! Sawa ka talaga kasampay diyan. Sawa ka man di kasampay ma. Sawa ka kasampay.
Anong isda mo?
Ayan, andyan oh, sa galon. Kuha mo na. Dadaanan mo ng buklat. Ah, pagkadahil lubid nun. Sakit sa kamay.
Sabi ko, mauna na ako. Wala akong gasolina eh.
Try, itutuyo ko na lang to. Try.
Inayas ko pa nga.
Lagi na siguro.
Arin dugsungan oh.
Mga tinapon yan.
Eh, dugtong ko na rin.
Pang ano nga?
Ang Palawan niya.
Baka nahulog. Oh.
Ganda eh.
Ayun, ayun.
Nakapaypayang kita ay. Baka nga pagbalik hindi na makita.
Ay, pag may kuya eh, kita yan. Ay, lutang pati yan, hindi manalubog yung lubid niyan.
Lubog ni kalahati.
Ayun, yun, kuwan. Pero yung pagkakain dulo na eh,
Tay.
Habit, dad.
lutang yan.
Boy, dagumpa, mira na naman ano. Dagumpa na.
Tay, tay. Ayan. Nyar. Wala.
Laki ng lumbalo. Dumbelo.
Ako ang lubid ano, yung maliit na likaw na yun ay nasa 250 di pa. Tapos ito ay nasa 500 plus di pa. Yan natin ay nakayang kuhan lang kanina no.